Wala na to, okay na to.
Ito yung pinakamataas.
Kaya yan, yung pinakamataas doon.
Ito yung pinakamataas, iyan guys.
Oo, okay na to.
Ito yung pinakamataas na lakbayin namin papuntang Tagaytay Grove, my God. Sobra.
Okay na.
Tirik na tirik talaga, sobra. At saka, ano, zigzag.
Hindi, okay na.
Oh my God. Okay, okay pa to doon kaysa doon sa kabila.
Okay na rito, ma. Ano na to?
Oo, hindi masyado. Yung doon talaga, grabe yun. Oh my God.
Ganon, no? Tapos singko pa.
Malayo pa tayo?
Ayun o, yung van huminto nga eh.
Dali, we are white.
Hindi kinaya ng puton.
Bibi, oh!
We are white.
Talaga?
Pero kinaya ng L three.
Oh my God, mga kapagsiw, grabe. Sobrang taas ng aming dinaanan, papunta kami ng Tagaytay. Zigzag pa.
Pang, pang, ano, pang matikas lang talaga.
Nakakatakot. Parang gusto ko nang maglakad, kapaksiw.
Pang matikas lang talaga.
Grabe, mga kapaksiw, gusto ko na maglakad.
Yung van daw dito sa gitna.
Hindi daw kinakabahan sa daanan, kinakabahan sa tili ang aming mga kasamahan dito, mga kapaksiw.
Automatic yun. Oo. Kailangan yung manual yung tao pag pagka masyadong mataas
Grabe.
Taas, oh, ayun o.
Yan mo.
yung ano,
Tagaytay, ayun yung Tagaytay.
Tapos.
Ayun o, tignan mo yung dadaanan natin o, parang bituka ng manok.
Ay, Diyos ko. Agoy. Oh, wag.
Ayun. <laughs>
Bakit kasi pupunta pa tayo rito?
Wow!
La, la! Vlogger.
Yes, mga kapagsiw, andito na kami. Parang bituka daw ng manok ang dadaanan namin.
Ano ka magiging vlogger? Wala kang dalang cellphone.
Ayan, mga kapagsiw.
Yun nga eh.
Oh my God.
Eh, yung katabi mo may dala yan. Ayaw lang mag-video.
Yes.
Siyempre, hindi, para hindi malobat.
Ayan ay yung mga side by. Yung may sidings talaga ng, ng road.
Naka-reserve yan. Ayan, mag-video kayong dalawa mamaya, oh.
Napakalalim. Tsaka maraming puno, nakakatakot. Kunting pagkakamali lang mga kapagsiw dito, talaga namang laglag ka sa bangin.
Lagot na ko.
May...
Ate, ang video mo sa harapan, baka nandiyan sa gilid kasi.
Ayan, nandi, dito wala sa harapan, hindi ko makita mga ulo nila eh.
Ulong biga.
Mga ulo ko makikita nila. Ayan, ang ganda oh.
Wala nakikita.
Klaro naman. Klaro, klaro oh.
Basta.
Puro gubat lang.
La, itong buong
Nakikita.
Ay, memorable yung birthday mo, ma.
puntang taas na di ba ma?
Oo nga eh, ngayon ko lang ito nakarating dito.
Zigzag. Mama, paano pa naman pa pagbagyo, ma?
Hindi. Oy, hindi na ako pupunta ng Baguio. Bahala kayo.
Gusto nakakatakot bagyo.
Hindi.
Matataas talaga dun.
O, dandahan lang, Dudong.
Hindi na magkaroon kataas.
Oh my, dandahan lang. Ay!
Taas pa yung drone na daanan natin.
Oh, Minor. Minor. Agoy, Maria Josepa.
Ay, kuya, taas nga, oh.
Ay! Ay! Oh my God!
Kawawa yung mga nasa likod natin. Ano gato?
Oh, ina, parang feeling ko pa mamamatay tayo na.
Oo, eto. Yung isa, oh, sumagsimit-sim.
Sinasadya yan ni Tito. Alam niya naman dapat hahatak siya eh.
Oo, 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 oo.
Pia
Hindi, sa nervyos
Up, up.
Chamita.
ba?
Ay, naku, naku. Grabe naman to.
Mamamatay tayo sa nervyos.
Ito ba yung dinaanan natin? Agoy, ginawa ko, Maria.
Ma, ayoko na!
Ay. <laughs>
Tignan mo yung pawis ko, tanga, legit yan. Tignan mo.
Legit talaga.
Nakakatawa.
Na may peg.
Ay! Oh my God!
Ito na, three sixty!
Oh, oh!
To, pamala ko.
Yeah! <laughs>
Ay, maglakad ka na nga. Ano yung truck, motor oh.
Muntikan na siya.
Yung motor oh, yung motor.
Sino? Muntik na?
Hindi.
Talaga?
Hindi rin siya makabelo kay Tito.
Bawal magmadali.
Rito, alam nila yan. Kasi ano to.
Oy!
Ay, hindi mo mga mga ulam.
Bakit? Teka lang, teka lang. Sa, oy, saan?
Huwag mo overtaken yan to.
Teka muna. Oo.
Tingnan mo, nasa second, nasa ano ka.
Yung motor.
Yan na, yan na.
Ah!
Ito yung mga ulam.
Teka lang, teka lang.
Nakakat ka ng yellow, ano, lane.
Tek
Solid yellow lane yan to.
Ika lang,
Tago man talaga.
Ala, te, ayan na, te, ayoko
siga kay...
My God.
na.
Oh my God, Diyos ko po.
Nasusuka na kaya ako.
Saya-saya.
Grabe.
Yung roller
Ayaw, ayaw.
Ganito pala to.
coaster.
For the first time in my life, mga kapagsiw.
Nanahimik na ako.
Ma, first time of your life, yung mga...
Bubulwak na rin ako.
Kaya nga nasusuka.
Tara, maglakad!
Nangalaglag na mga kapagsiw yung mga, mga gamit namin.
Yung L three nga, pahinto-hinto.
Lakad na lang kami dong.
Yan na.
<laughs>
Hatak talaga to. Ala, bakit nag-traffic?
Ano?
Hmm, mabagal na.
Ay, hindi mabigat kasi yung truck na nasa unahan na yun, oh.
Oo.
My God.
Tara, buhatin natin sa sakyan.
Basta na, may
Tinan mo yung pawis ko.
Uy, ata tayo, te!
plastic dun ka na ano, plastic.
Ay, Diyos ko.
Ay!
Hawak lang, hawak, hawak. Hawak, hawak.
Ayoko na, di ko kailangan.
Hawak lang kayo, hawak.
Gising muna kayo.
Ay, no, tas na ito.
<laughs> Gising lang muna lahat.
Gising muna kayo.
Gising lang muna lahat. <clears throat>
Pero malala, nakita mo yung daanan na yon?
Nab
Oo, yung three
Hawak na!
Tarik na tarik.
sixty.
Ayun na, hawak.
<laughs>
nabingi ako. Oh yes, mga kapagsaw.
Hawak ko. Pagpagyo lang tayo.
Grabe ng taas ng ating nilakbay. Grabe.
Nakakasuka pala yung ganyan, oh.
Oo.
Oo.
Pero
Nanahimik na nga ako eh.
Paano na lang pag uuwi tayo, Mi?
mas, mas, mas matindi pa yung bagyo.
Wala.
Mas matindi pa yung bagyo.
Hindi ah, hindi.
Hindi, ma.
Hindi ganito.
Ay, no, ito naman yung ang ganda, la.
Mas malala to.
La.
Talaga, grabe pala.
Sigsag lang, ano lang doon, pakurba.
Ay, nang... Ma! Ma! Bundok yan, bulkan, oh.
Oo. Ay,
Ang bulkan, di yung bulkan. Ano yun? Iba yun.
Taal yan.
Iba yun.
Di bulkan niya.
Parang bulkan. Tsinelas ko.
Sige, mga motor mauna kayo. Kaya niyo yan eh.
Bulkan malaki.
Motor kasi medyo hindi masyadong
Ang ganda!
Oo, magaan lang
ano, magaan lang.
Ang ganda ng view!
yan eh.
Wow.